Marami ang nagsasabi-sabi na ganitong ganito ang itsura dati ng Boracay way back in the seventies and eighties. At eto nga ang mga nakalap natin mga old pictures ng Boracay na may halin tulad mo ngayon dito sa Palani Beach. Kaya naman ang nasabing beach na matatagpuan nyo sa Balud, Masbate ay may halin tulad dito ngayon sa isa sa mga sikat at best beach sa buong mundo, ang Boracay sa isla ng Aklan. Tara!
Dito makikita magaganda na mga tanawin. Dito sa Masbate, halika sumama kay J M Vlog. Sa kanyang biyahe, ipapakita sa buong mundo mga yamang tinatago na madami.
Bukod kasi sa maputing buhangin ay sobrang mai-enjoy nyo rin dito ang malinis at malinaw na asul na karagatan na perfect sa gusto maka-experience ng malaparaisong lugar.
Na, yeah.
Halika na, tara sabay-sabay nating alamin, ipakita sa buong mundo ang magagandang tanawin. Sa Masbate makikita tatlong nagagandahang isla, mga rancho at bundok at ibang klaseng mga baka. Mga beach na talagang binabalikan, mga pagkaing masarap na dito lang matitikman. Kaya si J M Nga Vlog ay handang ipakilala kung ano ba talaga sa Masbate makikita.
Para sa mga nagtatanong dyan kung paano makapunta sa Palani Beach ay madali lamang po. Pag galing kayo Maynila ay may direct flight naman po going to Masbate City. At pag nasa airport Masbate City na kayo ay pwede muna kayo dito magpahinga sa Bambi Pension House na located sa Punta Nursery, Masbate City. Ito ang marerekomenda kong accommodation dito sa city ng Masbate, kung saan dito ay maganda, malinis at mas abot kaya. Ito pala ang contact number nila para sa gusto magpa-reserve or mag-advance booking. At kapag nakapagpahinga na kayo dito ay pwede na tayo pumunta sa tinaguriang Boracay ng Masbate dito sa Palani Beach na matatagpuan nyo sa Balud, Masbate. Wow! Ayan o. Sarap ng hangin. Palani Beach. At kung napapansin nyo nga mga kaibigan, ay may mga iilan tayo mga nakikita na mga naliligo na dito sa beach na ito. At yung feeling na nararamdaman ko ngayon ay napaka-presko at napaka-hangin. Yan, kung makikita nyo, napaka-relaxing pa ng ambience at napakaganda ng view. Lalo pa, eto mga malalambot na mga maputing buhangin na naaapakan natin ngayon.
Dito sa Masbate, talagang napakagrabe.
Gusto ko nga pala pasalamatan ang sponsor natin for today's video. Walang iba kundi si Bambi.
Ang Bambi ay trusted brand na po ng mga Masbateño. And this is the only purified ice cubes and crushed ice here in Masbate. Safe na safe to gamitin, lalo na sa mga juice kagaya nito, sa mga shakes, milk tea, halo-halo, at iba pa. Dahil yung mga machines na ginamit nila sa paggawa ng mga ice cubes tsaka crushed ice are all made in the U S A.
Kaya siguradong siguradong quality at malinis talaga. Mabibili nyo po ang ice cubes at crushed ice sa Biloso Compound, Quezon Street, Masbate City. Or i-text or tawagan nyo po yung numero na makikita nyo po dito sa screen. Kaya kapag ice cubes and crushed ice, ay mag-Bambi Ice ka na. Siguradong malinis at safe to sa kalusugan mo.
Maraming maraming salamat po pala sa pagsama sa akin ngayong araw. Huwag niyo pala kalimutan mag-follow ng aking Facebook page para lagi kayong updated sa mga gala natin na pupuntahan. Muli, maraming salamat sa panonood. Sana'y magkita-kita ulit tayo sa susunod. Bye-bye guys!